So magandang araw sa ating lahat. So ngayon gumawa tayo ng video para magpasalamat sa mga sumusuporta sa channel natin, ano, Rampage. So sa mga pag-alala nila, sa mga ginawa nating expose, maraming salamat sa inyong lahat. Kahapon di tayo nakagawa ng video kasi medyo pahinga na sandali, ano? Saka naasa rin ako nung isang nag-comment na dapat sana hindi. So hindi na lang natin banggitin, pero kung titingnan nyo, malalaman niyo sa Facebook. Kasi nakisawsaw pa ba para magpalapad na dapat sana hindi lang siya makialam, no? Neutral lang siya, hindi yung magpalapad siguro <laughs> alam na natin. So nagpapasikat ba sa sipsip, na sipsip talaga siya. So ngayon dito gumawa tayo ng video ngayon para magpasalamat sa mga sumusuporta sa channel natin, nag-comment, nag-alala. Pero bago natin na pasalamatan, gusto ko sanang ulit-ulitin, no? Manawagan kay Senator Raffy Tulfo, Idol, sana naman masilip niyo na to at maimbestigahan niyo yung problema namin dito sa Barangay Nueva Caceres, Oslob, Cebu. At saka kay Ben Tulfo or si Ben Tulfo, sana naman kahit sino sa inyong dalawa, basta maimbestigahan lang, no? Kasi alam mo na, kasi pag may problema, lalo na dito sa barangay, pag may problema, mga mahihirap mag co-complain, tapos yung ireklamo natin mga opisyal sa gobyerno, alam naman natin na wala talagang mangyayari. Kaya nandito tayo, nanawagan na sana naman, no, sana naman matulungan tayo. Saka pala, siya nga pala, dalawang beses na ako nakapunta dyan sa Maynila para lang humingi ng tulong. Kaya lang, di natin nakaharap si Idol Raffy Tulfo. Yung mga staff lang, yung mga staff ko lang na nakaharap natin. Kaya lang, Siyempre alam natin proseso. Binigyan kami ng referral. Eh, alam din natin na pag referral, walang mangyari. Lalo na mga opisyal ng nireklamo natin. No? Kaya bumalik ako ulit. Kasi binigyan tayo ng referral para sa DILG, wala. Kaya bumalik tayo. Bumalik na naman ako dyan sa Raffy Tulfo in Action. Kaya ganun rin ang nangyari. Staff pa rin, binigyan tayo ng referral para na naman doon sa Central. Alam natin na wala pa rin mangyari, pero pinuntahan ko Central. Sabi naman Central, punta ka na regional. Yun naman talaga ang dapat alam natin, no? Kaya lang, kagaya na sinabi ko, ordinaryo lang tayo, no? Di talaga tayo alam mo na, wala tayong lugi tayo. Kaya nga, nilakasan ko loob ko na lumapit sa inyo para humingi ng tawad. Kaya sana naman, matagal na akong supporters sa inyo, idol. Kaya natandaan ko yung mga sinasabi mo na huwag natin dapat ipagpasapasahan, di ba? Kaya sana naman, ipakita mo sa mga tao na talagang nasa panig ka ng mahihirap. Kasi ako, ginawa ko ng lahat, no? Natulog ako dyan sa tabi ng sa kalsada, dyan sa Raffy Tulfo in Action, dalawang beses, para lang sa hustisya, no? Hindi ito para sa akin, para to sa mga mahirap na tao dito sa barangay namin. Marami ang nagrereklamo, kaya lang alam mo naman kasi takot, no? Wala sila, alam na nila na walang mangyayari kung magrereklamo kasi nga mahirap. Di ba? Alam na natin yan. Pag mahirap, walang mangyayari. Kaya sabi ko, sino pang magsasalita? Buti na lang dito ako. Ituloy natin to. Tuloy natin to. Kaya marami din nagsasabi na ginawa ko to para content lang daw kasi vlogger daw yan. Eh, nagkamali kayo kasi nung una ginagawa ko to, hindi ko sinasali to. Oo, totoo, vlogger ako. Vlogger ako. Pero yung channel ko sa YouTube, Pangkatuwaan lang sa pasyon namin, no? Sa pasyon namin, magmumotor, no? Saka talagang maawain na yung puso natin, yung ugali natin, madali tayong maawa, no? Kaya ang ginagawa namin, nagcha-charity kami, ambag-ambag kami, hindi kami humingi sa kanino mang politiko, sariling pera namin, sariling bulsa namin, dinudukot namin. Yun, ambag-ambag kami para pamigay sa mga nangangailangan. Ganun, ganun kami. Eh, ngayon, wala na kasi, wala na tayong trabaho, no? Mamaniho na tayo ng tricycle. Kaya hindi na ako nagmumoto vlog. Ngayon, dahil walang nangyayari sa mga hinaing natin dati, kaya naisipan ko, pumasok na lang sa political vlogging para mailabas, no? Malaman ng mga tao kung anong nangyayari dito. So ayun, inaano ko sa motovlog, sa political vlogging. Pero hindi tayo gagaya ng iba na kahit ano, no, gagawin para lang sumikat. Hindi, kasi hindi ko ugali. Ngayon, napilitan nga na akong pumasok ng political vlogging para lang marinig yung hinaing natin. Kasi kung wala tayo, wala na, walang magsasalita, walang hustisya. Kaya ngayon, nandito tayo. Sana naman mapakinggan nyo yung mga hinaing natin. Hindi para sa akin to, kundi para sa lahat ng nangangailangan. So, pwede naman siguro, alam ko naman yung estilo nyo, di ba? Alam ko na yung dapat yung gawin na pakinggan nyo bawat panig. So, malalaman nyo. Hindi tayo marunong gumagawa-gawa ng istorya. So, ngayon, sana naman, Raffy Tulfo, Senator Raffy Tulfo, sana naman, at saka kung wala, si Bin, kahit si Bin Tulfo, kahit sino sa inyo, okay lang. Makakatulong lang sa amin. Ngayon, dito tayo sa gusto nating pasalamatan, mga supporters natin. Hanggang ngayon, matagal na ito nagsuporta. No? Sa ano to, sumusuporta sa channel natin sa YouTube, Rampage, na Bicolana in Bigas, tama yan dul, bulabugin mo sila kasi marami ngayon ang tiwaling mga opisyal ng gobyerno, mapababa man o mataas na posisyon. Totoo yan, totoo yan. Maraming salamat, Bicolana in Bigas. Maraming salamat. At sana ay magpatuloy ang suporta nyo.
Ito naman si Jimenez Eva and Vlog. Nice sharing. Ingat lang palagi, host. Support. Watching from Qatar. From Qatar na to siya, no? Ito sila, ito yung nag-comment sa video ko. Hindi dito sa video ko, isa kong video. Kaya hindi ko napasalamatan, kaya binabasa ko yung mga comment nila para pasalamatan natin. Ito naman si Lidinet. True, delikado. True, delikado mag-political vlogging dahil hindi natin hawak ang isip nila. Ingat lang, bro. Salamat, salamat kaibigan. Salamat din sa suporta. Alam na natin yan, alam na natin, pero ay pag hindi tayo magsasalita, walang mangyayari, no? Patuloy sila sa gagawin nila, no? Mga ginagawa nila hindi tama. Ito naman si Liz Vis o Levis. Levis ito, Levis. Ken, kung sino pa kasi ang nasa posisyon, sila pa ang pasaway. No? Need talaga na maging informed sa mga batas. Ito yan, bro. Ito si DGM Mix Vlog. Ingat lang, busing. Magulo ang mundo ng political vlogging. Kahit barangay lang yan, napakagulo. Yun, napakagulo. Talaga ang pagtungkol sa politika, baka pag-initan ka ng sinandalan nila. Malaking tao o nasa posisyon, hirap yan. Ingat lang. Salamat, bro, salamat. Salamat sa pag-alala. Ingat tayo, ingat. Bit Madayag, Bit Madayag, watching po only in the Philippines. <laughs> Totoo yan. Totoo yan. Pero hindi natin masasabi, no? Hindi only in the Philippines. Ano? Baka meron din sa ibang bansa. Hindi natin alam. Pero mas malala pa kasi dito. Masyadong inaabuso yung posisyon. Vicky Chan in Japan, watching po, full support sa Pinas lang po. Yung ganyan. Tama-tama yung Pinas, yung sa kanina from Japan. So ito naman si Magsipok Vlog. Magsipok Vlog. Bawal na bawal yan, di ba, Lods? Tama yan, bawal talaga yan. Kaya nga tayo nagsasalita. Oh. So, again, maraming salamat sa mga sumusuporta. Ito lang nabasa ko, no, kasi natutuwa ako sa comment nila, nag-alala sila. Ibig sabihin, concerned sila, no? So, marami, marami, marami. Gusto kong pasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa channel natin, sa lahat ng mga palaging nag-comment. Maraming salamat sa inyo lahat at sana'y Huwag kayong magsawang sumusuporta sa channel natin, Rampage. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Siya nga pala, yung mga supporters natin, oh, yung mga followers natin, hindi lang Pilipinas, sa buong bansa na to. Ay, hindi buong bansa, buong sanlibutan na to, no? Hindi lang sa Pilipinas, no? Buong mundo may mga supporters na tayo. No? Makikita mo naman sa mga comments dyan. So maraming salamat at sana huwag magsawa sa pagsuporta ng channel natin. Ulitin ko, maraming salamat sa mga sumusuporta, nag-subscribe sa channel natin, Rampage. Once again, maraming salamat sa inyong lahat. At sana huwag kalimutan, sana masilip nyo Idol Raffy Tulfo at Ben Tulfo. Hanggang dito na lang. At hanggang sa huli, aasa tayo na matulungan tayo sa dalawang to. Maraming salamat.